And guys, mag-inventory tayo sa ating mga alahas, no? Kasi nawala yung listahan ko dati. Hindi ko na alam kung magkano na yung naging puhunan namin dito at kung ilang grams lahat. So mamaya i-update ko kayo kasi ililista ko lahat. Kaya inisa-isa ko yung mga resibo, tiningnan ko kung alin yung mga alahas dito. So mabuti na lang tinago ko yung mga resibo namin. Ayan, ito yung mga alahas namin.
Ito, maganda din to guys.
Ayan, ito lahat. Ayan, so hindi na kami nagtitinda ng alahas. Bali,
Iniipon na lang namin.
Iniipon na lang namin. So mamaya, pagkatapos natin, isangla natin to lahat.
Anong sangla?
<laughs>
Ang daming nagtatanong guys sa amin kung nagbebenta pa ba kami ng alahas kasi may maraming gustong mag-lay away or Kasi ayaw namin mag-lay away kasi mahirap dito.
Mahirap dito. Mahirap
Maganda sana kung sa Maynila or dun sa Cavite pa kami kasi sure na magbabayad.
Dito mahirap.
Although, pag mag-lay away, hindi namin ibibigay yung alahas unless na matapos nilang bayaran. Kaya lang, nako, mahirap, sobrang hirap magpautang dito.
Mahirap dito, mahirap.
Kaya, ayan.
Ay, kaya ang ginagawa na lang namin, pag may extra kaming pera, bili ng alahas tapos tinatago na lang.
Inano na lang namin. Tinatago na lang namin.
Pag nagipit naman, ayun, saka lang
Huwag naman sana magipit.
Oh, hindi talaga maiwasan. Kaya minsan nagsasangla talaga kami. So ayan, tinitimbang ko siya. Tapos tinitingnan ko sa resibo. Ito, ito. Hinahanap 2022. So ayan, ito. 3.8. So hanapin natin yung resibo. Ayan, so ito yung resibo niya sa Cebuana
Sa Cebuana Pawn Shop, 2022 pa namin siya nabili.
Pawn Shop. Oh, sa Trece Martires pa namin nabili ito.
February
February 14, 2020.
14, Valentine's Day namin siya binili.
Oo. Ayan. So tapos i-lista natin. 3.8.
11,970. Yan, para malaman natin mamaya.
Mahal kami niya, mahal. Kumain pala
4.0 876.
Dalawa to guys. Nabenta namin sa kamag-anak ko yung isa. Yun ang last na binenta namin.
Ito po yung alahas namin lahat. Yan. Tapos ito yung kwintas. Ito yung bracelet. Ito yung mga singsing. So, nandito yung hikaw. Yan, ito yung hikaw. Yan. So, tinotal ko na lahat yung grams niya. Ayan, nasa 213.5. Tapos yung halaga ay nasa 503,541. So, nasa kalahating milyon po puhunan namin dito. 10 years mahigit, ito na yung naipon namin. So, ayan. Nasa kalahating milyon ang halaga. So, hindi namin ini-expect na makaipon kami ng ganito kahit maliit lang yung kita namin. So, pwede na nating isangla. Ayan, dalhin na namin sa <laughs> pawn shop.
Wag.
<laughs> Kaso lang, eh, nagagalit si Mrs. kapag nagsangla. <laughs> So, ayan guys, yun lang po yung ma-update namin sa inyo. At pasensya na kayo at ngayon lang tayo uli nakagawa ng video. So, maraming salamat po sa inyo lahat.